Tita L B, magandang araw sa iyo at uh, masayang masaya ako, no. Uh, nakarating kami dito sa Nagcarlan, Laguna kung saan uh, ito nga yung pinagmamalaki mong uh, tikoy, no. Pwede mo ba sa aming ikwento paano nagsimula ang tikoy dito sa Nagcarlan?
Traditional po kasi ito ng uh, ano, aming kakanin. Bata pa po kami, talagang ito na po yung kakanin namin. Kumbaga sa pag po may okasyong Pasko, kagaya po nito, nalalapit na Pasko, lahat po ng bahay ay may lutong ganyan.
Mm. Mm-hmm.
Pinamimigay po yan. <laughs> Let's say, yung namamasko po, ganon. Yan po yung giveaway namin para sa mga namamasko, napapadayo, ganon po.
Mm-hmm.
Hindi po ipinagbibili.
Mm-hmm.
Uh, giveaway.
Talaga? Ano yan?
<laughs> Ganon.
May kasabihan ba kayo? Bakit ito ang ginagawa niyo parang giveaway, no?
Eh, natutuwa lang po ang mga ninuno namin na pag ayan na, Pasko na, sila nangunguha ng mga ganyan, mga kawayan.
Mm.
Talaga pong nasapulan kami, sa pool ng ano po, yan na po yung
Oh, simula noon ba, Tita L B, hindi niyo binago ang style ng pagluluto sa kawayan talaga?
kawayan po talaga. Yung iba po, ah, siyempre nag-iiba ho ang panahon, meron po silang tinatawag na yung sakawan na pasingaw.
Mm.
Pero dito po talaga, yan po talaga ang aming traditional na kinalakihan. At hanggang ngayon po na may daladala po yun. Lahat po dito sa amin.
Okay. Isa sa may tatanong ko, Tita L B, anong mahirap kapag gumagawa ng special tikoy na ito?
Ang hirap po talaga eh. Sa lahat po kasi ng aspeto ng paggawa niya, lahat po ay mahirap.
Mm.
Akala po eh, parang simple lang po siya, pero super po ang hirap. Marami po siyang hawak, maraming ano, maraming proseso po ba?
Okay.
Hindi siya isang bilis na ganoon.
Nalisan luto.
Uh, at sa pagluluto na lang po talaga, kumukonsumo na po siya ng sampung oras.
Sampung oras.
Uh, uh, mm-hmm.
Grabe, ang tagal, no? Bago makabuo ng tikoy na ito, ha? At nasabi mo pa sa akin, Tita, off-cam, meron instance na hindi nabubuo.
Yes, oho. Kami po lahat ng mga tiga Nagcarlan na ng mga way back uh, siguro nineteen eighty, yung mga eighties, lahat po ang aking mga kasamahan hindi po nakabuo.
Hmm. Talaga?
Eh kasi po, yan po kasi sa kawayan, may kasabihan po yan eh, na ang kawayan eh, kita nyo tumatayog, tumatayog, pero bumababa siya.
Yes. Mm.
Yumuyo po siya, inaabot ang maliliit, tumutulong sa maliliit, ika nga.
Okay.
Eh, ayaw po niya nang siya ipagmamalaki o kaya ay iyahambog ika nga. Ako ay ganon, ganon no.
Mm.
Ayaw po niya. Gusto niya laging kayo ay humble.
Ah.
Hindi po kami nakaluto lahat. Hindi, ay, ako naman po ay sinuwerte.
Grabe, no?
Ako lang po ang uh, oh, nakabuo noon.
Nakakabuo.
Pero yung aking mga kasamahan dito, Lahat po ay hindi nakabuo, tunaw, lusaw.
Tunaw. <laughs> Grabe, no?
Oo. Tsaka na-experience po namin, naubos isang tangke, hindi po siya naluto talaga.
Ayaw mabuo.
<laughs> Ayaw po mabuo, ayaw po niya siya iniintay.
Okay.
Huwag niyo po siyang iintayin na, ay, ako'y kailangan ko na talaga. No, ayaw po niya. Gusto niya, yung ten hours na yon, yun na yon.
Pababayaan mo talaga. Wala nang silip-silip yun.
Wala.
Napabayaan mo lang siya.
<laughs> Kaya yung tamang tubig, yung tamang temperature, yung gatong ba, yun ang uh, minamaster ng aking anak. Kailangan, kailangan po hindi siya gagalawin, hindi po siya titingnan o pasisingawin.
Ayun. Ayan. Ito namang pagtitikoy, Tita L B, ano naman na naging uh, dulot sa ating buhay?
Nakatulong po sa akin financially, lalo po ngayon, kagaya po ninyo sir, <laughs> na nakikilala.
Mm. <laughs>
Kasi ito po talaga ay napakatagal na panahon na. Kaya lang po ay kulang sa promotion, hindi po siya nakikita, hindi po nakikilala.
Yes.
Kami-kami lang po talagang tigabayan dito ng Nagcarlan ang nakakaalam.
Yes.
So, sa pamagitan po yun, sir, <laughs> sana maraming makaalam na meron po kami isang special na kakanin na sana inyong matikman din.
Kung uh, maikukumpara natin ang sarap nitong tikoy.
Siyempre, Pinoy na Pinoy ito. <laughs> Iba ang lasa nito talagang uh, pagkain mo pa lang, kahit siya'y maubos na, pero andun yung tinatawag na aftertaste.
Yun.
Kahit siya'y may tamis, hindi mo masabing matamis, pero masarap. O, matamis siya, pero hindi mo masabing matamis, ganun na. Yung krema ba niya ang lumalabas?
Tama.
Na pag uh, nakain mo na, nandun yung aroma niya na naiwang makrema, madelicious, ah, masarap.
Yan. Yun pala. Ay!
<laughs>
At uh, kung gusto nilang makatikim nito, T L B, paano ba sila makaka-avail?
Yes, oo, Nagcarlan po. Through my Facebook po, messenger ko, L B Formilosa po. Ah, sana po ay P M lang po.
Yan.
Kasi yung may number po naman ako, text-text lang po. Pwede naman po yun.
Yan. Pwede sila umorder, tita, ha?
<laughs> Yes, yes, yes po.
Yan.
Open po kami.
Yan. At uh, magkano nga pala ang presyuhan natin, tita?
Ah, three hundred po, sir.
three hundred yung size na yan, no? Yung malaki na yon.
Yes po, oo, opo, opo.
At uh, matanong ko na din, tita, pahabol lang, no? Madali bang masira itong pagkain na ito?
Ang live chef niyan ay ano, yung three days. Pag ganyang wala sa ref.
Three days. Sa ref.
Pero pag once na naparef naman po siya, parang cake, tumatagal na siya na lalo sumasarap.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tumatagal, ha? At yung isang niluluto mo, piniprito pa, no?
Pag po tumigas na siya, prito lang, prito lang po.
Piniprito.
Ah, lalabas po yung pinakalasa niya.
Ayun na. Sabi mo, pag may amag, mas masarap pa.
Mas masarap po pag may amag.
Grabe, no?
Opo.
Ayan. Nako, Tita L B, hindi ko na papakabain.
Yun po.
Maraming maraming salamat sa oras mo, syempre, sa mga nanonood sa atin. We hope na suportahan, no?
Opo, thank you. Salamat po sa inyo. <laughs> Ah, thank you po.
Yeah, mabuhay ka. Maraming salamat. Nagcarlan, Laguna ang ating uh, destinasyon para sa araw na to. At uh, ito nga po mga noy, mga kakay, titikman natin yung uh, kilalang kilalang uh, pagkain dito sa Nagcarlan, no? Uh, nahagis na ng uh, chibog, no? Kung tawagin nga ay uh, special tikoy, no? At uh, ito ay gawa ng ating mahal na kaibigan si Tita L B. At uh, kita niyo itong gwapong kasama ko rito, no? Ayan, ha? Manang-mana sa akin to. <laughs> Kita niyo yung itsura, di ba?
Kaya pakilala ko sa inyo ang ating kaibigan, Foodie on the Loose, no? Pakilala ka naman, Pad, yan.
Okay, maraming maraming salamat sa pagsama uh, sa akin dito sa inyong pag-ikot sa Laguna.
Yun, nako.
So, ako po si Foodie on the Loose.
Uh,
Nag-uumpisang uh, uh, mag-vlog din ng mga pagkain na, na pwede nating makita dito sa Laguna.
<laughs> yeah. Yan. Of course, no? At yan nga po, syempre, dito naman sa Kuya Dex. At alam nyo, mga kasama natin, iba pa mga food vlogger, uh, content creator, even dun sa mga nagsisimula pa lang ang ating isang layunin.
Mm-mm.
Ilahan pataas, di ba? Yan. Kaya po, ito, sama natin ngayon ang ating kaibigan si Foodie on the Loose at uh, sana masuportahan nyo rin.
Yes.
Pakita natin yung Facebook page niya. Na, ayan, na Facebook page pa lang, no? Ang meron pa lang, uh, wala pa siya yung YouTube, no?
Facebook page pa lang po ang ating uh,
Sa, doon nyo siya makikita sa kanyang Facebook page. Nag-uumpisa po, pakisuportahan natin. Uh, isa na naman pong kaibigan natin na talaga naman uh, ang, ang layunin ay uh, mag-promote ng ating industriya ng pagkain dito sa Pilipinas, di ba?
tama, tama. Tama po.
Anyway, Foodie on the Loose, banata na natin to at uh, ano ang trip mo dito?
Sige. Sige. Sa tingin ko kasi medyo sweet tooth kasi ako eh.
Yes.
So, tingnan natin kung ito muna. Subukan natin tong galing sa ano natin.
Okay, sige. Ito, to. Birahin mo na siya. Yan.
Sige.
Siyempre, Tiko, ito mga ano, mga kakay, no, uh, mas kilala sa Chinese na alam nyo pag ang pagkakilala natin dito uh, sa Chinese, ang pag Chinese New Year meron, no?
Hmm. Hmm. Meron tikoy.
<laughs> Marami nagtitinda nito.
Every year talaga yan. Oh, yan talaga yung binibigay nila.
Pero alam nyo, itong kinakain nga namin ngayon ni Foodie on the Loose ay uh, talaga nga namang Pinoy, original.
Yes.
Galing sa, sa nag, yes, sir, yan, no?
Pinoy recipe. Sige, ikaw muna.
Banatan natin to. Yun! Ma, mas gusto ko siya sa tikoy ng China, Korea. Kaya, ang lagkit, sobra.
Hmm.
Tapos, yung lasa niya. Parehas na parehas po, pero mas lesser lang yung sweetness. No?
Hmm.
Mas firm. Mas gusto ko yung firmness niya kaysa dun sa tikoy na nabibili natin tuwing Chinese New Year, no? At talagang, ewan ko ha, para sa mga kahit mga diabetic ka siguro, baka, <laughs> ewan ko lang po ha.
<laughs>
Pero, pero siyempre, ingat-ingat din dahil marami nga po itong asukal at marami din itong uh, condensed milk, no, na ginamit. Pero napakasarap.
Sige.
Natama yung ano.
Subukan ko nga itong walang itlog.
Hindi pa prinito, hindi prinito.
Hindi pa pinrito, galing to sa pagkakabiyak pa lang nung kawayan.
Yan. Yan.
So, rekta agad siya.
Mmm.
Mm.
Tamis.
Mm. Pang Pinoy talaga yung ano niya, yung timpla niya.
Ah. Mga ano niya, sige.
Tayong mga Pinoy, mahilig tayo sa matatamis eh. Di ba? Kahit nga yung spaghetti natin, matamis.
Ah. <laughs> Uh, Dito na kayo matamis din, no?
So, yung tikoy natin, matamis din.
Mm. Mm. Ito.
Mm.
Kasi mama, yun yun.
Ito naman, tikman natin.
Mm. Napakalagkit talaga.
Mm.
Malagkit na gamit.
Pinong, pinong, pino.
Mm.
Na natin.
Yan, no?
Mm.
Sarap na. Ang sarap nito.
Masarap din.
Pag pininito, no?
Mm.
Mm. Kahit hindi mo prito, ang sarap. Malayo siya sa ano, hindi siya, ano eh, hindi talaga matamis eh.
Sarap, sarap. Mm.
Tama-tama lang eh. Ah, alam niyo po yung matabang na panutya ang dating. Yun.
Sakto lang yung ano niya, yung tamis.
Sakto-sakto yung tamis.
Mm.
Oh, hindi ka maumay.
Tama, tama. Kasi yung sa mga uh, Chinese na tikoy, talagang uh, ano,
Mm. Medyo matamis na. Tumasarap. Mm.
ayos.
Alam niyo po, ito yung sinasabi na dito daw sa Nagcarlan, kukunti na lang ang nagluluto nito.
Oo nga.
Isa nga dyan si Tita L B na, di ba?
Yun nga yung kwento ni Tita L B.
Pinipreserve niya yung industriya nito hanggat maaari, tinatry niyang patuloy pa rin magluto po nito para hindi maputol yung industriya.
Mm, tama. Mm, mm. Mai, yes, maipasa niya sa susunod na henerasyon ng mga nagluluto.
Di ba? Imagine nyo, yung, mm, mga, yung mga kabataan na po nagluluto ngayon, para lang hindi na maputol yung tradisyon ng namana pa ni Tita L B from, from her uh, elders, no?
Tama, tama. Yes.
Matagal na daw po talaga, talagang ito ang tradisyon dito sa Nagcarlan, Laguna, no? Suportahan po natin. Locally produced here. Pwede nyo pong kontakin si Tita L B just in case ito magpapasko, magbabagong taon, gusto nyong maghahanda nito.
Yes, tama.
Ah, pwede pwede po, ayan yung kanyang number, no?
Mm.
At uh, pwede kayo umorder sa kanya, syempre, no? Suportahan po natin na dahil alam nyo, huwag natin pabayaang mawala yung mga ganitong tradisyon sa, sa, sa atin bilang isang Pilipino, no?
Yes, suportahan po natin si Tita L B.
Talagang ah, mabusisi, no?
Tsaka, tsaka mabusisi talaga yung proseso. Yes. Oo. Simula sa paglinis ng kawayan, ng paglalagyan.
Ginigiling pa yung ano eh. Mm, linyel, nakayas, tapos titimplahin, gigilingin, lahat-lahat, kailangan pinong-pino.
Mm-hmm. Talaga.
At yan, ang kalalabasan.
Hindi, uh, tas walong oras uh, lulutuin. So, hindi po siya ganun kadali, kaya ganun po siya kasarap.
Mm, the best. Para sa akin, double check to. Sariling atin to. Suportahan po natin, no? Mm.
Tama ho.
Ano pa nga ba? Siyempre. Mm. Busin na lang namin to, off-cam. Maraming maraming salamat na lang po sa inyong lahat. Talaga pong uh, patuloy nyo kami sinusuportahan, no? At muli po, nilalapit ko sa inyo ang ating kaibigan, Foodie on the Loose.
Mm-hmm.
Uh, pakisuportahan po ang kanyang Facebook page, no?
Yes po. Salamat po.
At para, siyempre, lalo pa magdadagdag ng mga pwede niyong puntahan, matututunan.
Yes, magsasabi. Tama. Magsasabi sa inyo kung saan yung masasarap, mura, at uh, talaga namang di kayo magsisisi pag kunyaring napuntahan at nakainan.
Ayan. But, ayan, no?
Okay?
And with that, siyempre, akin na rin po nga gustong uh, ipanawagan, no? Yung siyempre, ang ating party list, ha?
Yes.
AKAY ni Sol Party List, buong puso ko pong sinusuportahan yan.
Yes.
Number one four one, ha? Huwag natin kakalimutan yan, ha?
Yes po, huwag ka kakalimutan.
Ah, okay. Ako po ang inyong lingkod, si Kuya Dex. Siyempre, kasama si...
Kaya ako naman po si Foodie on the Loose.
Ayun, oh, bigyan natin silang pagmamahal, oh. Yun, oh. Bye!
Sige.